Uy pare, isa ka na palang aspiring content creator, isa ka na palang sikat na aspiring content creator sa Facebook. Ang taas ng engagement mo, ang dami mong reaction, ang dami mong views pare. Kikita ka dyan pare, goods na goods yan, kikita ka sa Facebook as long as wala kang monetization policy issues or violation sa Facebook. So bago ka gagawa ng mas marami pang katulad nito, ayan o, ang dami mong reaction, ang taas ng engagement, ang dami mong views, bago mo ipagpatuloy yan pare, kailangan malaman mo kung may violation ka nga sa Facebook. At kung may violation ka, syempre natural hindi ka mamomonetize sa Facebook, hindi ka kikita pare. So paano nga ba makita yung ating mga violation sa Facebook? Ituturo natin yan sa video na to. At kung bago lamang sa ating mumunting channel, kung pwede ako makahingi sa'yo ng subscribe or kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe yan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga videos, mga tutorials. Kung trip mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan tropa ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga video. So, paano nga ba makita at mabura yung violation natin sa Facebook? Napakadali lang yan. Here we go. Nga naman mga idolo, mga tropa, mga bossing, kung mayroon nga tayong violation sa Facebook ay hindi tayo mamomonetize. At kung hindi tayo na-monetize, ibig sabihin nun ay hindi tayo kikita sa anumang content or mga reels na ginagawa natin dito sa ating Facebook account. So kung ang goal natin sa pagiging content creator ay kikita, kailangan nating alamin kung meron tayong violation sa ating Facebook account at kung ano nga ba ang ating pwedeng gawin doon. So paano nga ba makita or mabura yung ating mga violation? Napakadali lang yan. Siyempre pupunta tayo sa ating Facebook account. So ayan, open na natin yung ating Facebook. So kukunin ko na rin pala yung time para ipakita sa inyo at i-plug yung aking Facebook. At kung may mga iba pa kayong katanungan is feel free lang para i-message nyo ako. So doon na tayo sa ating main topic kung paano natin mabubura yung ating mga violation. So pupunta ka lang dito sa setting ng Facebook mo, dito sa right upper part yan. So tatap mo yan and then pagdating natin dito is pupunta lang tayo dito sa help and support. So itatap natin yan. Then pagdating natin dito is pupunta tayo dito sa tinatawag na support inbox. So hopefully nasusundan mo, then tatap natin ang ating support inbox. Pagdating natin dyan is nandito na tayo sa reports. So reports about others and then itong your alert. So dito tayo pupunta sa your alert. Recently binura ko na kasi yung aking mga violation, pero mostly dito sila dapat lalabas. So tatap mo lang yan and then pupunta lahat ng mga violation mo dito. So ang gagawin mo is itatap mo yan lang yung violation and then i-delete mo siya. Then after that, mawawala na yung mga violation mo sa Facebook. So napakadali lang idolo, ulitin ko, pupunta ka dito sa settings and then pupunta ka sa help and support. Pagdating mo sa help and support, Ayan, is pupunta ka dito sa support inbox. And then pagdating mo sa support inbox, itatap mo lang yung your alert. And then dito siya mapupunta lahat ng violation mo sa Facebook. Ang gagawin mo lang is i-delete mo lahat ng violation mo. And then goods to go na, good na yung health ng Facebook mo and ready ka na for monetization. Basta maabot mo lang yung kanilang requirements para sa monetization. So sana nakatulong, hopefully nakatulong sa inyo. Kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa na gumagawa ng reels at nagsisimulang maging content creator sa Facebook. So hanggang dito na lang, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless!